So dito tayo ngayon sa ating fabrication, no? Nandito tayo sa fabrication. So ngayon, ito yung electric hollow blocks machine natin. Dinadala dito, i-repair po ito, no? Re-repair ni Kuya. Ganito kakapal yung ating plate mga idol, oh. Ayan, oh, yung plate na ginagamit natin, ganyan kakapal yan. <coughs> So i-repair ni Kuya ito, no? Ayan, busy-busy talaga sila dito. Dahil talagang kukunti na lang sila dito, no? Na bawasan tayo ng isa. Ayan si Kuya. Ayan ang hollow block na mga ginagawa ni Kuya. Ang mga tirada ni Kuya dyan. Anong tawag dyan, Kuya? Pusod. Pusod ng hollow block natin. Ayan, no? Parang ganyan. Ayan, no? Yan yung ano niya. Okay? Pusod ng hollow block. Dito naman tayo sa kay Kuya Ray. Si Kuya Ray talaga ang nagpapabricate dito ng mga hollow blocks. Standard, commercial, 4, 5, 6, no? Single at saka double. Ayan, tumitira dito si Kuya Ray ng ng mga hollow blocks. Ayan yung mga gamit nila, no? Dito tayo sa fabrication. Dito naman si Kuya Mimer, no? Binabanatan dito ni Kuya Mimer yung 4x4x8 feet natin na fence concrete post, no? Ayan. Wala pa pala. Nasaan na yung isa? Hindi pa tayo naka-start sa ating ano? Hindi pa tayo naka-start sa ating ano, kuya, hollow blocks ba? Maker? Pero naputol-putol na yon. Ito, yung machine. Ito na yon. Yan, ito pala yung machine natin na iba. Tapos, ito yung culvert natin na 24 inches, no? Ito po yung ano niya, outer. Ito po yung tawag dito. Inner. Ayan, inner. Ito yung inner. Ito yung lock ring. Ayan, lock ring at saka shoes. At saka top ring. Ayan. Ito pala top ring sa taas. Shoes yung nandun sa dulo. Okay. Ayan. Dito rin. Ito, outer din ito ng RCPC 5 culvert natin. Ayan, kung makikita ninyo, outer din yan. So, nandito yung detachable natin. So, ito yung detachable natin. Tinatawag natin na 4x4x8 feet na adjustable na dragon fruit post at saka fence concrete post. Ayan, oh, napakaliit lang, no? Ang detachable. Talagang napakaganda po talagang detachable.
Ayan. Ito po yung detachable natin, no? Pwede siyang baklasin, no? Pwede siyang mababaklas, ayan, no? Isa-isa. Tapos, itong dulo, ayan, yung dulo na yan, dapat magkakasama yan, yung may sobra, okay? Yung may sobra dito. Anong palatandaan dito? Ayan, yung sobra. At saka yung mga may sobra, yun ang palatandaan niya sa detachable natin. Ayan, magkakasama yung may mga sobra. Kasi tatlong ganito eh, no? Ito pala, yung may mga welding. Ayan. Yung may mga welding na yan, yun ang magkakasama doon. Tingnan natin mamaya dito. Kasi pare-parehas lang to eh. Para hindi sila maligaw pag nag-ano. Ayan pala, yung may mga welding dito sa dulo, yun ang mga magkakasama, no? Ayan. Tapos, dito tayo, no? Ito yung fix naman natin. So, ibig sabihin, hindi siya mababaklas. Fix po siya. 4x4 by 8 feet, but adjustable din siya, no? Adjustable din parehas yan. Okay? Adjustable din yan siya parehas. So, ano pa nga hinihintay natin, no? So, we can ship nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, walang problema. Deliver kahit tayo, kahit saang sulok man kayo ng mundo, kayang abutin ng ating cargo. Okay? So, Libcap Super Express po yung ating cargo. So, nagko-customize din tayo dito, 4x4, 5x5, 6x6. Ayan, pwede din tayong mag-customize depende sa inyo, no? Ayan, so we can ship nationwide. So follow na po kayo, no? Sa hindi pa nakapag-follow ng ating Facebook page, follow na po kayo, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Balolang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Jem Triple A and F Coco Lumber, ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr., ang ating Instagram, Felix_Pagikan 2000, at saka yung ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Ayan. So follow po kayo doon para updated kayo sa mga bagong video. Lahat ng mga concrete products natin, lahat ng mga molders natin, hollow blocks molders, standard 456 commercial, bricks molders natin, decorative, louver, baluster, ayan, TP ng manok. Lahat po, no? RCPC 5 culvert, 6 inches hanggang 85 inches, no? Nagko-customize din tayo as per sa mga design ninyo. Ayan, so walang problema po yan. Message nyo ako at share ko sa inyo lahat. Okay? Share ko sa inyo lahat yan. So hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat, no?